Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post ng Di Umano. Sa press conference ni President Marcos kanina, tinanong ng isang media reporter si Ivan Mayrina, hindi ako nagkakamali, kasama ba si Martin Romualdez sa listahan ng mga kongresista na sangkot sa flood control anomaly? <laughs> Ang tanong, ang sagot ng presidente, ito, very clear. Sabi niya, "I don't think so. Because," no, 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 nagkautol-utal pa sa pagsagot. <laughs> The only evidence that has been made against him is in the Senate. So, I don't know. We don't have, no. With the speaker, no. Not as yet. <laughs> No, no, no. No, no, no. <laughs> Oh, so, klaro na mismo. Kasi si Ombudsman Boying Remulla, sinasabi niya na mahinang ebidensya. Walang link, walang ebidensya against the speaker. Ang pwedeng maisampa lang na kaso kung sakali against the speaker, former speaker, gross negligence dahil nga sa pinili niya si Zaldy Co as chairman ng Appropriations Committee. So ito, presidente na nagsalita. Hindi kasama si Romualdez sa mga nasangkot sa flood control anomaly. Wow naman! <laughs> Tingnan natin yung <coughs> people who reacted. 2,100 people who reacted, <laughs> 1,200 ang nag-love, 634 ang tumatawa, 260 ang galit. <laughs> Okay. So, comments. Ruth Diaz Tanoy, "Siyempre, walang kaso, pinsan eh." <laughs> Kathleen G2. Si ramdam talaga natin na walang mangyayari sa kaso. Albert Roy, "Ay, ano pa nga na ba, <laughs> poser naman eh." <laughs> Ay nako, Estrella Durango, "Ay nako, talaga naman, patod it nga, exempted na naman daw, mastermind it butiki na naman." <laughs> Melo de los Reyes, "Haha, baka may i-box reveal kung idamay si Insan." <laughs> Oh, so, Hanggang kay Zaldy Co na lang ang ano. Kasi ang unang tanong ni Ivan Mayrina, bakit sa mga binanggit niyong pangalan, list ng mga na-involved, bakit karamihan mga contractors DPWH? Yun ang original tanong. Bakit halos walang kongresista? Eh, sabi ng Pangulo, hindi, hindi, meron mga kongresista. Hindi ko lang, nagpalusot, nagpalusot. Kaya nung nagpapalusot ang Pangulo, sabi ni Ivan Mayrina na, "Is the speaker included?" Natulala ang Pangulo. "Ah, no, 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 no. I don't think so." <laughs> Yan na rin ang in-expect ko. Hindi na ako, I was not surprised anymore. Kasi yun na ang takbo ng ano. In fairness, magaling si Speaker Martin Romualdez. In fairness, wala talagang ebidensyang lumalabas. Except yung sinabi ni Orly Guteza. Yun lang. Si Zaldy Co lang ang talagang may malakas na ebidensyang lumabas na nasasangkot siya sa flood control project. But ang tanong, magagawa ba yon lahat ni Zaldy Co na siya lang mag-isa? Yan ang tanong na ang taong bayan alam na natin ang sagot. We were not born yesterday. So, court of public opinion na lang tayo. Kasi sa court of law, court of justice, lusot na lusot si dating Speaker Martin Romualdez. Wala talaga, lusot siya. But sa public opinion, dyan na tayo. Sa 2028, sige, kakandidato pa ba si dating Speaker Martin Romualdez? I don't know, sa kanya, sa ano. Kasi sino ang kandidato ng Marcos camp pagdating ng 2028? Eh, ang alam ko si dating Speaker Romualdez eh. O ngayon, itutuloy nyo, sige. Mas gusto namin, tayong mga ka-DDS, di ba? Mas gusto natin na pakandidatuhin nila si Romualdez sa 2028. <laughs> Happy na tayo niyan. <coughs> Kakandidato si Speaker Romualdez, dating Speaker Romualdez. Sino kayang katandem na? I don't know. Pwedeng si Raffy Tulfo. Or baka isang Raffy Tulfo, kakandidato siya on his own. Mas maganda pa. Kakandidato rin si Risa Hontiveros plus VP Sara. Di apat silang maglaban-laban. The more candidates, the better for VP Sara. Kasi madidivide yung boto nila eh.
Samantala tayo mga DDS, sulit na yung boto natin. Hindi na yung mababawasan, madagdagan pa nga eh. Sa survey ng WR Numero, tinignan nila yung political leanings ng tao. 31% nagsabi na pro Duterte sila. Yun yung mga DDS. 31%. 19% nagsabi, excuse me, mga loyalist, Marcos loyalist sila. 15% nagsabi mga Kakampink. All others, mga 30% plus neutral. So, yung 31% tayong DDS, malaki na yun. Kaya kung may sariling kandidato ang Marcos Camp, si Romualdez, may sariling kandidato ang Kakampinks, Dilawan, si Hontiveros, si 19, 15 lang sila. So, yung neutral, pagkati-hatian pa yun, may makukuha na ng DDS ni Sara. Oh. So, sigurado, mananalo at mananalo si VP Sara natin sa 2028. Yan ang pinaghahandaan nila ngayon. So, dito sa flood control, ako wala na akong asahan. Both ICI at saka itong Blue Ribbon, wala na akong aasahan. Ipasa kamay ko na lang sa Diyos. Dahil makakalusot yung mga mastermind sa Court of Justice. Itong law, itong mga korte natin. Kaya lang talong-talo sila sa Court of Public Opinion dahil ang galit ng taong bayan ibubuhos natin sa 2028. But sa Court of God, kitang-kita ng Diyos kung anong ginawa nila. Balang araw, sasagot sila sa harapan ng Diyos and God will punish them. Vengeance is mine, sabi ng Diyos. Siya na ang bahalang magparusa sa mga kawatan na yan. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Kaya panoorin niyo ang video na ito.
Kuya ang natagaan og yero si nanay, iyang gitabangan kay tigulang na manggod. So siya ang nagdala sa yero ni nanay.
Klaro gid yan.
Ano ni si nanay ang tag-iya sa balay. So mao na ni ang itsura sa balay ni nanay. Sa tagaan og yero oh. Mao na ni ang itsura sa iyang atop. Mga dagko na gid kay buslot oh. Na gid kaayo, mga dagko na gid ang buslot.
So kini si nanay kulang na ni siya og siya ang nagpuyo ani. Ining balay nga inani na ang itsura sa atop. Nanay, pila na ni katuig, nanay, ang imong balay? Nga inani na ang itsura.
Pila ni gali, oy, ungga ida eh.
Pila na, nanay, ni katuig, nanay?
21 ni kay tuig.
21 na katuig. So, ikaw ra ani, nanay, nagpuyo? Ikaw ra ani nagpuyo ning balaya? Dili na kay si nanay ka dungog.
Si kuan.
Imong apo.
Kung ang mga apo kay gatrabaho man na sila.
Oh, pila ka buok ang imong apo, nanay, nga gatulugan sa imo ah?
Upat.
Upat ka buok. So, pila na din, nanay, mong edad?
85.
85 na si nanay. So, inaani na ang itsura sa iyang atop.
Salamat to Ginoo ta naka atop ado kuha nailisan so atop ko yan nga ludak.
So, si nanay, dili siya kabalo mag Bisaya. So, talaandig siya. Salamat daw sa Ginoo sa nagtabang daw sa sin nga makaatop na siya. Kay ani naman gid ang itsura sa iyang balay. So, magatop na ni karon si kuya. Kay gitabangan lang ni si nanay kang kuya sa iyang apo. So, salamat kayo, nanay.
Salamat. Ayun eh.